Ganito ang pagkain ng katmon. Babalatan natin. Alisin natin yung unang dalawang balat. Ay, tatlo pala at medyo madumi pa to. Itong kukunin natin yung pang-apat. Yan. Ito ang ating kakainin. Yung pang-apat na balat. Punas-punas natin at madumi-dumi. Yan. Tapos kakainin na natin to. Hmm. Maasim-asim. Sarap. Masarap to lalo pag isasawsaw mo siya sa asin. Ang lawak oh.
Ang ganda pati niya, walang katanim na.
Mm-hmm.
Ganda oh. Pwede mag pwede ka mag-golf dito. Golf.
Oo nga.
Dito kami naglalaro ng golf dati.